Ang ikuan ka ni? Hmm. Isangit lang na siya. Tapos. Tapos. Bira. Bira mo lang. Okay. Yun. Wow. Ang ikuan ni Radian. Okay. Ha? <laughs> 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 <Yeah. Yeah. laughs> uh? Di na dahil kumukat-kat. Oh, may balot na, di ba? explain <laughs> na. <laughs> <laughs> Ay, oo. Ah, Nazer. Spray <laughs> na 'ko 'pag pribado. Spray na 'ko. Sa katni, di ba? Kinato. Diyan 'di hari bali ang. So, barangay ano to? Sampagita, Sir. Sampagita. Purok 10. Purok Dorian. Okay na, Sir. Okay na, okay, na Ma'am. Natuto na. So, pang, pang matanda di ba, Ma'am? Yung oh, yung oh, iba kasi oh, ayaw pa, nila eh. Mahirap oh, do, 'di ba? Pang, pang pang, pang may edad din di naman matanda man, bata pa kayo, ma'am. <laughs> ah, 63. Oh, 'di ba? Kasi bawal tayong umakyat dito. Oh, 'di ba? Oh, 'di ba? Ana oh, diba? pay sumpay. Ah. Pag mataas na may may dugtong 'yan. Oh, 'di ba? All right. Wow. Ah, amazing, ma'am. Oh. Hoy, kadako na kay